Mapayapa ang naging rally sa Trillion Peso March sa Maynila kahapon. Pero tatlong tao ang dinampot ng mga pulis dahil sa pagsusuot ng balaclava o face mask na mahigpit na ipinagbabawal ng lokal na pamahalaan. Yan ang umaarangkadang balita ni JM Pineda.
Nagsimula sa iba't ibang performance ang kilos protesta sa tapat ng Quirino Grandstand. Pinangunahan ito ng Tambol Bayan Group na puro mga kabataan ang miyembro. Bandang alas 9, ilang mga grupo pa ang dumating at sinakop ang buong kalsada ng Roxas Boulevard kahit pa may mga PNP personnel nang nakaharang sa mismong kalsada. Tumagal ang mga grupo sa Roxas Boulevard ng 3 oras pero hindi sila pinayagan na maibaba ang sound system sa kanilang stage at hindi naging maayos ang programa. Pasado alas 12, nagdesisyon ng iba't ibang grupo na magmarcha papunta sa Mendiola. Bitbit ang mga karatula, ipinahayag nila ang galit sa korupsyon na nangyayari sa Pilipinas. Sigaw nila, ikulong ang lahat ng kurakot sa bansa. Lagpas alauna ng hapon nang makarating ang mga grupo sa Recto Avenue kung saan ilang kanto pa ang layo sa Mendiola. May mga nakaharang na agad na malalaking barikada at hanay ng PNP. May malalaki ring container truck na nakabalandra sa likod naman ng mga pulis. Nagpakita rin si DILG Secretary Jonvic Remulla at personal na nagmonitor sa ginawang protesta. Hindi na nagpumilit na pumasok ang mga rallyista at dito na nagsagawa ng mabilis na programa. Kabilang sa isinisigaw nila na protektor umano ng mga kurap ang PNP. Sagot naman ng PNP dyan.
Naintindihan natin yung kanilang mga saloobin na yun, pero gusto natin ipaalala sa kanila, kami ay protector of the weak, defender of innocent. Kami yung PNP, yung pulis nyo po, pulis ng Pilipino.
Kusa rin nag-disperse ang mga rallyista sa lugar. Tatlong individual naman ang dinampot ng mga pulis sa Ermita dahil sa pagsusuot ng balaklava, pero agad din silang pinakawala ng PNP.
Ang tatlong tao na ito ay nakasuot ng balaklava. Mayroon silang gas mask at naka-kevlar pa sila at may nakalagay pong press. So, dinala po sila sa Station 5 at patapos po ma-identify na sila ay mga freelance na mga media. Sila po ay being funded ng isang grupong Dos 20, parang ganun po, Dos Mil Uno, parang ganun yung kanilang grupo na nagpa-fund sa kanila. At matapos naman po na ma-verify yung kanilang pagkakakilanlan at pinagsabihan po sila na meron po tayong ordinansa tungkol po dito, inirelease naman po sila.
Ako si JM Pineda ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.